Magandang araw mga katoyong, syempre welcome back Toyong TV. So nagpalipad tayo ng mga flyer natin kasi mamaya maglo-load tayo ng second laps. Ayan o. Andyan yung mga YB natin tsaka yung tatlong nilalaro natin sa SDR second laps. Kung makikita nyo, nagbababaan. Palipad tayo ngayon dahil para ma-exercise sila. Time check is 4:30 p.m. So yan, nagbababa na sila. Ito na yung ating mga warrior o tora-tora ni Toyong. Ayan. Mga YB pa yan mga katoyong. Kita nyo naman. Tayo sa taas ng loop natin. Ito yung ating flyer. Ayan o, viewing. So napakalaki niyan. So, nagbababaan na sila. Yun. Kasi kailangan din nila ma-exercise. So nandito pa sa ulo ko yung iba kung dadaan. Ayun! Kitang-kita nyo naman mga katoyong, dumadaan yung ating mga flyer. Shoutout nga pala sa tropang ARPC, sa mga naglo-load. Second load na tayo, second laps na tayo sa ARPC. So mamaya-maya after nito papasukin natin sila, and then saka tayo maglo-load pag pumasok na yung tatlong warrior natin, tatlong tora-tora ni Toyong. Kaya nandito tayo sa loop, pina-play natin sila. Ayan o. Para lumakas yung kanilang mga pakpak, mga braso. Kasi may ni mga YB pa talaga. Kailangan din nila ng exercise. Ayan, yung ating isang panglaro. Ayan, dalawa. Ayan, yung dalawang yan, yung lumapag. Yan yung ating ikakarga mamaya. Napakaganda ng panahon. Sana ang bagyo hindi tumama sa atin sa Sunday. Kasi yun yung time ng abangan. Pero mag-a-update naman niya si Pres. Alam na natin na hindi niya pahihirapan ang ating mga ibon. Op, nailang pa yung YB natin, oh. Diba? Ayan. Okay. Yun, nakababa na yung ating mga manlalaro at YB. Siyempre, yan. So, paano mga katoyong, update ko kayo. Mamaya maglo-loading tayo. Let's go tayo sa loading station. Tara, let's go! Tayo sa loading station. Siyempre, maglo-load tayo.
Saan ba?
Pogi natin kasi Boss Richie. Ano? In the house!
100.
Ay, mga ibon natin, nakapila tayo.
Kaya nga, hindi ka man eh.
Yan, ito yung tatlong ibon natin na nilalaro.
Ito, magaling to. Champion to. Hindi nyo lang nakikita, kaya di pinakikita. Champion to. Yan, champion to. Yung Labubu, yung Labubu. Ito may-ari niya, no? Ayan, no? Hindi naman sa video ko. Baka mag-viral tayo. Kwarta to. Ayaw pa ako. Ta, shy type ko. Ayaw ngumiti sa video. Shy type.
At ayan mga katoyong, syempre, tayo na next. Yan, tinatakan na ng second lap yung ating ibon sa pakpak, syempre. And then, chinecheck lang yung ating ring number. At magpe-prepare si Boss Richie ng sticker. Ayan o, shoutout kay Boss Richie, syempre. Idol natin. Na masipag na coordinator ng Taytay, Cainta ARPCI Club. Second bird. So, tatak uli yan ng stamp. Siyempre, prepare sticker para ma-check, double check kung tama ang mga nilo-load natin. Second lap na yan, mga katoyong. Pabitaw yan sa Lopez, Quezon. Yan. Lalagyan na yan sa singsing ng sticker. Kailangan malagyan ng sticker kasi dyan tayo magka-clock sa sticker. Yung third bird natin, yan, kulay brown, old bird lang yan. Stamp uli. Shoutout pala sa tropang ARPC dyan sa mga nag-load kagabi na nakasabay ko. Shoutout sa inyong lahat. Happy flying. So Sunday, abang-abang tayo mga katoyong. Pwedeng Saturday iba to dahil meron tayong bagyong darating, pero alam ko iiwas yan. Tiyak bukas, Saturday ang release niyan. At syempre, ito ang mahalaga sa lahat, ang bayad. Hindi makakapunta ang ibon mo sa pupuntahan, sa release point kung wala kang pamasahe.
Yan, tapos na tayo mag-load. Nandito na yung mga ibon natin. Ano? Kailangan magbayad ng pamasahe. Papunta sa bibitawan. See you Sunday!